Ayan, guys.
Tapos, ayan yung juice niya.
Kita mo. Salita, sabihin mo.
Ito na yung juice niya. Ayan. Tapos, andun yung sapal niya. Huwag natin tanggalin at natulo pa pala.
Tulo pa.
Ayan, ayan, sapal niya.
Tutok mo sa ano.
Okay na. Yun lang. Thank you.
Yun lang, Guys. Okay. Hi, guys. Ano bang tawag nito?
Juicer.
Naga-juicer kami. Ayan, oh. Tapos na kami, nakalimutan ko eh. Ito na yung juice. Ito na ang juice. Dito galing, ayan. Tapos ito yung Sapal niya, oh.
Sapal.
Ayun pala, oh. Pigang-piga siya, oh. Tingnan mo. Tingnan mo, oh.
Pwede mo siya iyan.
Talagang sapal na siya, oh. Tingnan mo, oh.
Pwede yung lagay sa halaman. Pataba.
Ang pataba. Ayan. Gawa kami ng juicer. Ito yun siya. Ito siya. Ito siya. Ayan siya, guys. Oh. Ganyan pala siya. Yan. Ay, ano.
Sa ngayon, itong juicer na to, hindi na mabibili ngayon dahil ano na to, phase out na.
Ito yung ginawa namin.
Luma-luma na.
Ayan. Tsaka, apo.
Okay, let's do it.
Ito, oh. Ito ang juice. Juice na juice talaga. Grabe. Ang sarap. Okay, bye guys.
Apple and pipino.
Yun Ako ang Fifino. Bye guys. God bless. Mwah, mwah. Bye. Pindot.